Ah, ayan guys. Yung ating uh, pasyente today ay siyam. Napakarami nila. Napakaraming lame. Kasi nga eh halos isang linggo nang umuulan guys. Kaya talaga namang ang dami nating trouble sa lame ngayon. Hirap pa naman din mag-lame. <laughs> Pero okay lang at lalo umuulan din ngayon guys. Kaya tingnan nyo, yun yung ating mga ano, mga ililim ngayong araw na to. Yan. Lima yan. Tapos may apat pa ron. Iniwalay ko muna kasi nga hindi magkasya dito sa ating ano, sa ating uh, pen na to. At yun, panoorin niyo ako guys. Maglilim na naman tayo ngayong araw na to. Huh, pagkatapos ng uh, sarap buhay ng apat na araw. <laughs> Ngayon naman, balik to ano na naman, back to reality na naman tayo guys. Kaya yun, panoorin niyo ako. Huh, grabe. Hey guys, come on. Go. Good girl. Good girl. Hey. Oh, left, left. Left sa'yo, left ha. Ito ay uh, lame, yung uh, ano kako sana, left yung tama niya guys. Ayan. Left yung tama niya, tama ni ating, yung paa niya. Ay, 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 left. Ito, nilalagay ko to sa ilalim. Ayan. Para hindi siya bumagsak. Yung design ng aming ano ay uh, ito yung hindi ganong high-tech. Meron kasi yung talagang uh, mas safe. Nakatali yung ganito niya pagka nililim mo, nakatali yung paa. Kailangan medyo mabilis tayo ngayon guys kasi siyam itong ating ililim. Isang oras lang ito dapat. Isang oras natin titirahin itong siyam. So yung una natin, unang baka. Siyempre, tingnan muna natin. Tama niya. Okay. Oh.
Ay, ito guys, butas to. Ayan, kung pansin nyo yan. Di ba, pansin nyo yan, parang walang butas yan guys. Ayan, parang walang butas pero dyan oh, may ano na siya dyan oh, nana na oh. May ano na sa loob. Oh, mayroon ng pressure sa loob, tingnan nyo, namamaga dyan oh. Kaya butasan natin yan hanggang doon. Pero ewan ko kung pwede kong ipakita guys. Kasi bawal din yan. Ayan, manood na lang kayo guys at uh, ano talaga. Para matapos natin agad. Siyempre yung ano. Siyempre, first step. Ito kasi uh, white line, white, white line disease. Yung tama niya, white line. Kaya first, first thing na ano natin, siyempre, inimbestigahan natin. At nakita na nga natin yung tama niya. Ngayon naman, i-plane muna natin. I-trimming muna natin bago natin tirahin yung mismong sakit niya. Natambakan tayo ng uh, natambakan tayo ng lame. Kasi nga ay apat na araw tayong nagpahinga. Dalawang holiday, dalawang day off. Dahil nga sa Pasko guys. Pero ngayon ay uh, <laughs> back to normal na naman. Tira-tira na naman. Ito siyempre ititrimming muna natin. Kasi pag tinira mo agad yung sakit niya, yung sa paa, masakit na sa kanya yon, papalag-palag na yan. Kaya kailangan ni ayusin muna natin yung hoof niya bago natin tirahin yung mismong sakit niya. Kung pansin nyo kanina guys, papakita ko, di ba? Parang wala kanina yan. Parang wala. Oh. Pero tingnan nyo ngayon, nagpakita na yung ano niya. Oh. Yan. Kasi pag pressure mo yan, tingnan nyo, parang napakaliit lang na butas yan, di ba? Parang hindi naman butas. Pero sa loob niyan, may nana yan guys. Pakita ko mamaya sa inyo. Isang baka pa lang to. Five minutes na yung nawi-waste natin. Oo, minuto. Ayan oh. Parang wala na, di ba? Parang wala oh. Oh, parang wala talaga. Pero kung pisilin mo to, may lalabas dyan pagkakwan. Ewan ko kung naabot na natin yung pinaka ano niya. Ayan oh. Masakit kasi sa kanya eh. Ramdam mo eh. Ayan oh. May ano sa loob. Masakit talaga sa kanya. No.
Hindi ko kasi pwedeng ipakita eh. Pag ayan oh. No. Ayun, kung pansin nyo, may lumalabas ng konting ano doon, oh, basa-basa. Ayan oh. May konti pa siguro bago natin ma-reach yung yung may nana sa loob yan oh. Tingnan nyo, basa na yan oh. Dati wala. Ayun, nandun kasi yan, nakapenetrate na dito. Kaya kailangan natin bawasan to, tapyasin. Ito, may nana na to. Ewan ko kung pwedeng ipakita. I-blurred ko na lang guys kung ano. O kaya i-black and white ko. Kutsilyohin na natin yan. Kutsilyo naman na ngayon. Ito, wawakwakin ko to guys oh. Ayan oh. Hindi kasi matanggal to. Ayan oh. Tingnan nyo, hindi siya pumalag kasi may pressure sa loob eh. Ayan oh. Ayan oh. Ah. Ano? Masakit talaga yan, masakit. Tingnan nyo, wala man lang dugo kasi nga, eh, kwan yun, sa loob. Ano na yun? Ayun oh. Ayan oh, butas oh. Ayan guys, butas. Dugo-dugo kasi. Pero i-blurred ko na lang. Iba-black and white ko. Ayan oh. Oh, di ba? Tingnan nyo yung butas. Parang wala lang kanina. Iba-black and white ko na lang guys. Ayan, nandyan yung ano niya, sakit niya. Kaya iniinda niya. Ito, di na natin na antibiotican yan. Ano na lang, spray na lang. Ah, hugasan lang natin. Okay na yun. Kasi natanggal natin yung nana, yung pressure sa loob. Kaya ayan, maginhawa na sa kanya yan. Sprayan lang natin. Ayan o. Ginagawa ko sa ganito, spray lang guys. Okay na yan. Hindi naman siya totally namaga. Kaya pag nagtapyas kayo ng, pag, ng ganito, pag nagtapyas kayo, talagang dapat pag ganito. Kasi nga, para yung pressure hindi niya mayapak. Pero babawasan pa natin to. Para pantay doon, hindi ganong persado to. Side na yan. Kaya i-grind pa natin yan guys.
Yan. Kaya kung pansin nyo, ayan o. Tingnan nyo pagkakaiba, halos pantay pero mas mataas konti yung bandaron. Para ito, ito, ito less pressure. Kung iapak niya man, less pressure to, madaling gumaling. Ganun lang. Tapos hayaan muna natin siya dyan sa yard hanggang matuyo yung in-spray natin guys. Tama na yan, okay na siya. One man down. Matagal to guys pagka videoan natin lahat. Kaya kung ano lang yung importante, yun lang kukunin natin na video. Gagawin pa tayo. Ah, marami kasi to, siyam. Nine na baka. Kaya medyo marami, pampainit ng katawan. Ayan. Hey, lumabas na siya. Ayan. Ah. Tingnan nyo kanina, sobrang hindi niya halos maiano yung paa niya. Ayan, naididiin niya na konti. Tapos dyan muna siya para yung nilagay nating tetrabet ay uh, yung antibiotic na pang-spray ay dyan muna siya sa yard. Ayun, yung antibiotic pala na ini-spray natin guys ay wala pong, walang problema yon kahit gatasan niyang baka. Kahit sa meat, wala ding withholding yun.